Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, comment, and below father hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, nagbabalik na tayo dito sa ating aviary. Ayun, no, red hair pa tayo. <laughs> Red factor hair! No, at bago tayo magsimula, nais ko lang i-shoutout si Sir Vic, no, ng Sukat mga Paps. Ang nakuha niya sa ating mga Paps ay pares ng back-to-back Opa B2 Aqua mga Paps ha. Yung isa malupit pale fallow yung hen, split pale fallow yung cock, no? At malupit nun, may kasama pang inakay at mga eggs. At isang buhatan na yon. Papakita ko sa inyo later on yun mga Paps, no? Kasi out na nga natin. No? So, kung gusto mo ng ganitong pangmalakasan na proven pair, at kung ayaw mo ng proven pair, gusto mo ikaw yung magpa asawa, no? Magpa-breed, no? Simulat sa pool mga Paps, walang problema dahil marami din tayong materyales, no? So, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo agad sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga Paps. Alright, no? So, avail mga Paps, ayun lang ang gagawin nyo, no? So, mas prefer ko ang tawag, no, para mas madali tayong magkaintindihan. Alright, no? So, kasi pag text-text lang, chat-chat, hindi tayo nagkakaintindihan. Though magkakaintindihan tayo, pero ang tagal, no? Kaya better na tawagan. Kung wala kang pantawag, i-text nyo ako or i-chat nyo ako. Doon wala pantawag, tawagan mo ako. Ganun lang, no? So, wala kayong lusot. Pwede makipag-swap, no? Mag-offer ka lang. Alright? At pwede rin umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Ibig sabihin ng repeat buyer, kumuha ka na sa akin before, no? Tapos, pagka pangalawang beses, no, actually, pangalawang beses pa lang, pwede na. No, pwede ka na umutang, no? Dahil syempre, yung pangalan mo ay nakaregister na sa NBI, police. <laughs> May police clearance din tayo mga paps. Hindi, joke lang. No, ibig sabihin, syempre may rapport na tayo mga paps, no? Medyo magkakilala na tayo. Hindi man tayo nagkita ng personal, at least sa Facebook, no? Nagkapalagay na tayo, alam na natin yung kung saan ka nakatira, no? Ganun syempre, ganun talaga mga paps, no? Para at least, no, for ano rin natin yung security purposes. No, so ulitin ko kung paano mag-avail mga paps. All you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo agad ako sa Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so kunin natin yung order ni Boss Vic, no, ng Sukat, no, isang cage, dalawang ibon, no, isang pares ng back-to-back Opa Aqua B2, Pale fallow at isang split pale fallow with eggs and inakay. No, so yala, let's go. Yan mga paps, ayan, tinatanggal na natin tong poop tray. No, kasi nga kasama nga to, all in nga yan. Yan, kasama din tong water tub. Yan oh. Tapos yung food tub o lagayan ng pagkain mga paps. Kasama yan, cage nest box of course. Dalawang nest box perch kasama. Tingnan natin yung inakay. Ayan, ayan yung babae. Yan yung nanay. Yan oh. Tapos inakay, isa, may dalawang egg pa. No, kasama na yan, isang buwatan na yan mga paps. No, tapos ayan, sumisili pa yung nanay oh. <laughs> Inaabang na. Tapos eto naman yung tatay. Yan, back to back ano yan ha? Opa Aqua B2 Pale Fallow yan, yung visual nanay. No, tapos yung tatay split PF. Jackpot si Boss Vic dito. Ayan, ay baba na natin mga paps. Alright. Yan oh, back to back Aqua Opa B2. Isang visual pale fallow. Isang split PF. Ayan, yung picture natin. Yan, isang buhatan na yan mga paps, i-deliver natin yan sa Lalamove. Yan, nag-book tayo ng L3. Yan, yung dalawang ibon mga paps nasa loob ng nest box. Yan, tapos ito isasakay na natin. Pag ganito talaga mga paps, I prefer na L3. No, wag yung open mga paps like pick up kasi may expose sila. Especially ito kasi isang buhatan may inakay pa, so mas stress. Yan mga paps, ito napakaraming bagong arrival natin ng Project Opa Yellowface Dun Fallow. No, post ino pa mga paps ha, post Dun Fallow. No, so yan, pili kayo dyan, i-screenshot nyo lang kung ano nagugustuhan nyo. No? Matured na rin to mga paps ha. Yan, ready to breed na of course. No, so ayan, ayan no, gaganda no. <laughs> May pagka-misty pa mga paps. Yung misty yung nagbabrown pag tinutukan ng ilaw. Yan, may par blue, may green, may olive green, may green Ewing. No? So, may par blue. Ang gaganda mga paps. Magaganda ngayon. No? Kasi pang malakasan mga paps dahil ber months na. No? So, kung gusto nyo to, i-text tawagan nyo ako 09531364462 o i-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan, malalakas yan mga paps. Oh, lumilipad-lipad yan. Nakitang-kita nyo sa camera. Wala tayong malungkot, no? Na, at mukhang may sakit na ibon. Siyempre, masisira pangalan <laughs> natin mga paps. At hindi lang din yun. Siyempre, ayoko naman kayong benta ng mga pipitsuging ibon. Ayan, magaganda yun, oh. Maliliksi yan, oh. Nasa perch, nasa nakasabit. Malalakas. Tingnan nyo, oh, quality. Kaya yung build ng katawan, oh, malalaki yung katawan niyan.
Diba? Quality yan mga paps, hindi hindi tayo mapapahiya sa inyo mga paps. No, syempre naman, pangmalakasan yan. Kaya ulitin ko, you can text or call me 0953 1364462 mga paps. Message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? No, so yan, ngayon nagbabalik tayo sa vlogging, no, after ng bakasyon natin mga paps. No, alam ko marami nag-aabang ng mga pangmalakasang ibon dyan. Alright? Yan, ito mga paps, marami nag-aabang nito. Proven pair, no? Na new arrival, Opa Aqua B1, Pale Fallow. Grabe. Visual mga paps, pulang mata, oh. Yung nasa kaliwa, yan, babae yan. Ang laki. No, big size. Pati yung lalaki, ang laki din. No, ang ID naman yan ay Opa Parblo Dilute. No, so ayan mga paps, ang gaganda niyan. Ay, grabe. Ang laki ng ano, hen, no? No, actually may tatlong existing eggs yan mga paps. No, tapos feeling ko mangingitlog pa talaga yan din ngayon. No, kasi nga ang laki pa rin. Tsaka yung sipit-sipitan may nakakapapa ako. <laughs> No, so yan mga paps, ang ganda. Wow, wow, wow. No, super quality, matured, ready to breed. Kung ikaw ay mainipin, aba, pwedeng pwede sa ito mga paps. Proven pair, ah. No, so kung gusto mo, may hinahabol ka na project, eto na yun.
Na nga, maraming maraming salamat ulit sa lahat ng panonood, no, kung paano mag-avail, no, ulitin natin. At tinututukan ko ng camera yung mga cages, yung mga ibon, screenshot nyo lang, no, at ipadala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na i-text o tawagan nyo ako sa 0953-136-4462 mga paps, no. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. At bago natin makalimutan, shoutout muli sa iyo, Sir Vic ng Sukat, no, sa pag-avail nga sa atin ng ibon. Actually, sobrang repeat buyer na siya. <laughs> Ang lupit doon. Normal yellow face, tapos nangati yung kamay, no, na-addict, di nakatulog, gusto mag-upgrade, no, gusto mas magandang mutation, para mas magandang ROI later on. No, kaya nag-avail siya ng Opa Yellow Face. Tapos ngayon, Aqua na naman. Malupit. Ang lupit ng newbie, sana all. No? So, yun lang. Maraming maraming salamat muli sa'yo, Sir Vic. God bless you. No? So, yun lang muli. Maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you.